Simula pa ay isinulong natin ang malinis, tapat at makataong pamamahala. Bawat piso ng buwis ay ibinalik sa serbisyo. Bawat mamamayan ay binigyan ng boses. Bawat sektor ay tinulungan at isinama sa pagdedesisyon. Ito ang rebolusyong sinimulan natin noong 2018 at pagdating sa 2028, bubuksan natin ang time capsule na magpapatunay kung tayo nga ba'y nagtagumpay. Pero kahit hindi pa 2028, alam kong may sagot na tayo. Sa lahat ng pagbabago, sa lahat ng proyekto, sa lahat ng serbisyo, ramdam natin ang pag-angat. Ramdam natin ang bunga ng sama-samang pagkilos. Ang Bayambang noon ay hindi na ang Bayambang ngayon. Ngunit bilang inyong punong bayan, kailangan kong maging tapat. Ang resulta ng nakaraang eleksyon ay hindi namin inaasahan. Inakala namin buo ang pagkakaisa ng bawat barangay. Akala namin sapat na ang 9 na taon na tapat at masipag na paglilingkod. Ngunit sa huli, may mga tumalikod at mas pinili ang matatamis na salita, ang mga pangakong walang batayan, ang mga kasinungalingang itinanim sa puso ng ating mga kababayan. Tapos na yon. Hindi tayo pwedeng manatili sa hinanakit. Ang rebolusyon ay dapat ipagpatuloy. Ngunit sa aking pagninilay, may dalawang mahalagang aral akong natutunan. Una, kailangan natin pagtibayin ang disiplina. Hindi sapat ang magagandang plano kung wala tayong disiplina bilang mga mamamayan. Marami sa ating mga kababayan ang patuloy na lumalabag sa mga simpleng patakaran, hindi nagbabayad ng mga tamang buwis, nagtatapon ng basura sa kanal, ilog o kung saan-saan, nagnenegosyo ng walang permit o hindi sumusunod sa mga regulasyon, at may ilan pa ring nagnanakaw ng kuryente sa pamamagitan ng illegal connections. Ayon sa Department of Energy, tinatayang nasa 10 to 12% ng power losses sa bansa ay dahil sa electricity pilferage or jumpers. Sa Bayambang, may mga kaso na ring naitala sa ganitong pandaraya na hindi lamang nakakasira sa ekonomiya kundi delikado pa sa buhay. Sa pagbubuo ng Task Force Disiplina ngayong Agosto, magiging mas agresibo ang LGU sa pagtutupad ng batas, hindi para manakot, kundi upang ituwid ang mga maling nakasanayan at itaguyod ang kaayusan. Maging ang hindi pagbabayad ng tamang buwis ay nakakaapekto sa kakayahan ng pamahalaang lokal na maghatid ng serbisyo. Ayon sa ating Municipal Treasury, mahigit 425 million pesos ang hindi nakokolektang buwis sa Bayambang. Pondo sanang magagamit para sa edukasyon, kalusugan, at imprastruktura.
At dahil dito, napakahalaga ng paghubog sa ugali at pananaw ng bawat isa. Hindi natin mararating ang tunay na pag-unlad kung wala tayong disiplina sa sarili at respeto sa kapwa. Kailangan ipaintindi sa lahat na ang unang simpleng pagsunod sa batas, tulad ng tamang pagtawid, maayos na pagpaparada, pagrehistro ng negosyo, at pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan ay mga konkretong hakbang tungo sa isang maayos na lipunan. Huwag nating iasa ang kaayusan sa LGU lang. Ang kaayusan ay responsibilidad ng nating lahat, ng bawat tao.